Pinalawig pa ng 3 araw ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang clearing operations sa mga apektadong lugar sa Maguindanao laban sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters or BIFF. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Datu Salibo, Pagatin, Mamasapano at Shariff Aguak. Ito ang mga lugar sa Maguindanao na kung tawagin ng Philippine Army ay SPMS Box at mga dating teritoryong pinagkukutaan ng mahigit sa 300 miyembro ng BIFF. Simula nang iutos ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Gregorio Pio Catapang Jr. ang all-out offensive operations laban sa teroristang BIFF, nakubkob ang isang kampo ng pagawaan ng bomba at nagtamo ng 50 casualty ang BIFF. Napilitang ilunsad ang all-out offensive law enforcement operation ng militar laban sa BIFF noong nakalipas na linggo dahil sa sunod-sunod at matinding pag-atake ng grupong pinamumunuan ng isang commander nito na nagngangalang Kagi Karyalan sa iba't ibang komunidad sa Pikit North Cotabato. Bukod pa ito sa pagsiklab ng labanan ng Moro Islamic Liberation Front at BIFF dahil sa rido o awayan ng mga angkan sa Pagalungan, Maguindanao. Dahilan upang lumikas ang nasa 25,000 sibilyan sa mga apektadong lugar. Ayon sa bagong itinalagang tagapagsalita ng AFP na si Brigadier General Joselito Kakilala, pinalawig pa ng 3 araw ang ginagawang opensiba ng militar laban sa BIFF sa SPMS Box, gayon din ang pagpapahina sa puwersa nito sa iba pang karatig na lugar.
General Catapang has extended the conduct of clearing operations for another 3 days, after which they will conduct a detailed operational assessment for future actions.
Pagkatapos na matiyak ng militar na wala na ang mga bandido at terorista sa mga apektadong lugar, pangungunahan naman ito ang pagbabalik ng mga lumikas na sibilyan. Binanggit din ni Brigadier General Kakilala ang pagsuporta ng MILF sa isinasagawang operasyon ng militar sa Maguindanao at boluntaryong lumikas upang bigyang daan ang kanilang all-out offensive operations laban sa BIFF. Samantala, kasama na rin sa tinutugis ng mga militar ang grupong Justice for Islamic Movement o JIM na humiwalay sa BIFF at pinamumunuan ng commander nitong si Ali Tambako. Pinaniniwalaan ng militar na kapwa nagkakanlong ng mga terorista, nagsasanay at gumagawa ng mga bomba ang BIFF at JIM. Nagbabala naman ang AFP sa mga armadong grupo na nagsasagawa ng mga pag-atake at terorismo sa iba't ibang komunidad.
Please consider your options. Embrace lasting peace as our partners or continue to be on the run as enemies of the state.
Tiwala ang AFP na dahil sa inilunsad na all-out offensive operations laban sa teroristang grupo, sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan ay tuluyang mawawalan ng puwersa ito. Rosalie Coz, UNTV News, Worldwide.